Bandang Aegis, itinangging gumagamit ng droga ang yumaong miyembro na si Mercy Sunot.
Para sa aking balitang showbiz, nakiusap ang bandang Aegis na huwag magpakalat ng fake news na gumamit ng droga ang kanilang singer na si Mercy Sunot. Ayon sa banda, walang bisyo ang kanilang yumaong member kung saan hindi raw ito umiinom at nagyoyosi. Kabaliktarahan ng mga naglalabasang balita na mabisyo ito kaya't nagkaroon ito ng sakit na cancer. Ayon sa kapatid ng singer at member din ng Aegis Band na si Juliet Sunot, hindi rin na-interview si Mercy ng kahit na sino na sinisiraan daw siya nito. Kasabay nito, humiling si Juliet sa publiko na irespeto ang yumao at ang pamilya nito na nagluluksa kung saan isipin na lang daw ang bigat ng epekto ng pagkamatay nito sa mga peking balitang naglalabasan. Idinagdag pa ni Juliet na dahil sa paghahangad na atensyon at magkaroon ng maraming click, kaya't nawawala ang respeto kay Mercy. Nanawagan din si Juliet na mag-ingat sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon, lalo na sa online dahil napakarami umano ang madaling maniwala at hindi nagre-research. Kung matatandaan, nitong Lunes lamang, November eighteen, ay binawian ng buhay si Mercy sa sakit na breast at lung cancer sa isang ospital sa Amerika.